Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Kaysa ng pamamahala ng Iglesia ang mga kapatid sa distrito ng Valencia City, Bukidnon sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Alamin natin ang kanilang naging pagkilos sa live report ni kapatid na Jaslyn Hangayo. Kapatid na Jaslyn?
Maraming po, kapatid na Eliza. Bilang pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos na ipamahagi sa kapwa-tao ang dalisay na Ebanghelyo, aktibong nakilahok sa gawaing pagpapalaganap ang mga kapatid dito sa distrito ng Valencia City, Bukidnon. Ang katunayan nito, namahagi sila ng kopya ng Pasugo, God's Message Magazine sa kanilang mga kakilala at mga kababayan na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo na naging paanyaya na rin para sa isasagawang Evangelical Mission.
Kapatid na Jazz?
Libing pamalasakit lang kapwa, hindi tumitigil ang mga kapatid upang ipaalam sa tao ang mga katotohanang nakasulat sa banal na kasulatan.
Kapatid na Jaslyn? Maraming salamat, kapatid na Jaslyn. Abangan po ninyo mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang isinagawang Evangelical Mission ng Distrito ng Sentral at Care for Humanity Project ng Iglesia ni Cristo sa Southern Africa. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang umaga po.